Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si ate ninyo sa harap ng kamera para na naman magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa lahat ng mga subscribers and listeners ko sa buong mundo, lalong-lalo na dyan sa Pilipinas at uh, sa Mindanao. Maayong buntag sa inyong tanan, sa Luzon, Visayas at Mindanao. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagtangkilik sa aking channel. Maraming salamat. So guys, wag na tayong paligoy-ligoy. Paano tawag dito? Uh, tinanggal ko na yung mga music na mga kung ano-ano pang mga intro para mas mabilis tayong matapos. So guys, ang topic natin ngayon, bakit paborito kainin ng mga lalaki ang ating mga pimpim na tinatawag, no? So yan po yung mga pag-uusapan natin dahil marami pong uh, nag-comment sa akin sa comment section, nagtatanong na bakit ba daw mahilig magano. Sa private message ko po ito ha. Ano, bakit po daw ang uh, tawag dito, yung lalaki is mahilig? Kasi yung nagtanong po sa akin ay ano po siya, ayaw na ayaw, meron kasing mga babae talaga na ayaw din talaga ng ano, yung tawag dito, yung ipakain yung sa kanila. Kasi nga, minsan daw, uh, hindi daw, hindi nila feel lang, no? So, meron din naman na ayaw talaga. So, bakit nga ba daw gustong-gusto na uh, sinabi pa nung ano ko na medyo meron pang amoy, ganito, ganyan. So, bakit gustong-gusto nila? So, yan po yun ang uh, tanong sa akin at ginawan ko na lang po ng isang video para naman malalaman ninyo kung ano ba talaga ang uh, tawag dito, ang dahilan ng mga kalalakihan na gustong-gusto nila, no? At uh, sinaliksik ko po lang po ito. At uh, na nalaman ko sa napagtanungan ko po na isang Hapon o Japanese, no, na kakilala ko po, na kahit medyo man maselan pero natural, dinaan ko naman sa ano, sa magandang paraan para itanong, no? So, guys, bakit nga ba? Alam nyo ba guys, kail ang mga kalalakihan ay gustong-gusto nilang magtagumpay, no? Sa mga ba, sa mga tawag dito, ba, sa lahat ng mga ginagawa ng mga kalalakihan, kapag sila ay uh, mayroong mga tawag dito, may ginagawa sila na isang bagay, kailangan po ng lalaki na sila ay magtagumpay, no? Gusto nilang magtagumpay dahil kapag nakuha nila ang ano, ang tagumpay na yon, doon po ang lalaki, mababaw lang po ang kaligayahan ng lalaki, ay yun lang po na kapag ang uh, isang bagay na halimbawa kahit sa ano, sa sportsman yan, basketball man yan, basta kung ano yung mga ginagawa nila, kailangan po silang manalo, no? Hindi siguro kagaya sa atin, manalo't sa hindi, uh, ang ating ang ating damdamin ay okay lang kahit manalo, no, ganito, ganyan. Pero ang kalalakihan po, hindi po guys. Kailangan sila ang mag number one, nasa isip nila. Kasi hunter yan sila. Gusto nila na talagang sila ang number one. Wala sa isip nila yung matalo sila. No, yan po ang pagkaiba ng pag-iisip ng uh, minsan ng babae at isang lalaki, no? Na natural babae tayo, so hindi natin pwedeng iano sa kanila. So, kapag na ano nila yon, uh, tawag dito, na kamtam nila ang kanilang tagumpay, ay nako, kung maaari lang, pwede na silang mamatay ng ano, na talagang sa, sa saya nila, no? Lalo na kung the more na talagang napaka-importante yung bagay na yan, nasalihan nila. So, at dito naman ngayon ay nasa usapan naman tayo ng sexual. So, kahit sa sexual na aktibidad, kailangan din na nilang sila mismo ay kaya nilang paligayahin ang isang babae, no? So, yan po ang ibig kong sabihin na uh, tawag dito, yung uh, sa ano nila, sa kanilang sa kanilang mga gagawin sa isang babae na pwedeng magpaligaya sa isang babae, ay gagawin po nila lahat yan. Kaya at tayong mga babae, kung uh, nasa actual tayo ng pakipagtalik sa isang uh, sa mga mahal sa buhay natin, huwag po tayong mahiya na sabihin lahat kung ano yung gusto natin dahil tiyak gagawin po yan ng ano ng partner natin na lalaki. Dahil iba po yan sila. Kapag nasa ano na actual na po ng talik, ay kahit anong ipagawa mo yan, kay wag mo na po kayong mahiya-hiya. Kaya yan po ang uh, isa na po yan, no? So, dito na tayo sa bulaklak. Ang pagkain nila sa ating bulaklak ay isa sa pinakagusto karamihan sa mga kalalakihan dahil kahit wala pang aktwal na talik, kaya na nilang palabasan ang kanilang partner gamit lang ang uh, kanilang dila, ang, il- ang kanilang kamay at mga kung ano-anong mga gamit o mga toys ba dyan, mga laruan. So, yan po ang isang paraan na ginagawa nila. Mas ramdam nila ang sarap na tinatamasa ng babae habang ginagawa nila ang pagsisid sa bulaklak nito. So, ano bang ibig sabihin yun, guys? Hindi pa nila ibig sabihin pinapasok yung sandata nila, pero Nakikita na nila mismo sa dalawang mata nila na naririnig nila yung habang ginagawa nila na pagkain doon sa bulaklak na yan. Ramdam na ramdam at kitang-kita nila sa dalawang mata dahil nakabuka po yung mata nila, guys, nakahabang habang sumisisid sa ano natin. Nakikita nila, naririnig nila yung mga ungol at mga halinghing natin kapag uh, nasasarapan na tayo, no? Kaya sila naman, ang lalaki, na, ramdam din nila yung sarap natural, no? Kahit hindi po yan uh, aktual na talik, pero ramdam nila, nalilibugan na po yung mga lalaki na yan, na habang kinakain yung ano natin, dahil nakikita pa lang nila yung ano yung reaction natin, naririnig pa lang nila. Kaya pinag, mas lalong pinagbubutihan nila ang pag, uh, pag uh, ano ng tinggil natin na tinatawag, yung clitoris, no? Kasi nga, yun ang sinasabi ko na ang lalaki, basta ano yung ginagawa nila, kapag nasiyahan ang isang babae, ito po'y sa sexual na, ay talagang panalo siya, no? Dahil kapag ginagawa ng lalaki yung bagay, tapos walang reaction yung babae, natural, manlumo po ang lalaki. Na parang hindi tama yung ginagawa niya. Parang nawawalan siya ng, ano, ng self-esteem na tinatawag. Pero kapag nakikita niya na ang babae ay halos mapasigaw sa ungol, halinghing, at uh, sinasabi niyang pagbutihin mo pa, sige pa, ay nako, ang lalaki, wala na. Parang mababaliw na yan sila sa kaligayahan, guys, kasi panalo sila. Ano nila, yung ginagawa nila is tama. Ganyan po ang mga kalalakihan, guys, na kapag ang uh, ginagawa nila ang isang bagay na merong good uh, impre- impression, expression ba yan o impression ba yan, talagang masisiyahan sila. Kaya doon pa lang, mas lalong pinagbubuti nila, lalo na kapag uh, umahalinghing, umuungol ka na, mas lalo nilang uh, pagbubutihin yung ginagawa nila na habang tinitingin, tinitingnan nila tayo, na habang kinakain nila yung ano bulaklak natin, hanggang sa ano, ma, ano na tayo, yung makaraos na tayo, no? So, ganyan po guys. Kaya bakit pa ang mga lalaki, paboritong paborito nila ang kumain? Hindi po yun ibig sabihin na kung ano-ano. Kahit pa yung, uh, uh, yung bulaklak natin na may sinasabing, ay, amoy asim yon, ay wala po yan sa kanila. Wag naman po yung may ano ha, may karamdaman, may sakit, kasi ibang amoy na yon. Pero ang natural na amoy ng isang babae na maasim-asim kaunti is gustong-gusto po yan ng mga kalalakihan. Sarap na sarap po sila sa katas na na, na napi-feel nila sa kanilang dila. Ano, sarap na sarap po yan sila. Wala po yan silang mga uh, kung ano-anong mga diskriminasyon, no? Habang ginagawa nila yan. Labas na nga lang sa sinabi ko na kapag merong karamdaman yung isang babae na hindi niya alam, tapos nagkaroon ng Um, malangsang amoy ay iba pong usapan po yun, no? So, wag po natin pag-usapan yun. So, ang pag-usapan natin is positive. Basta yan po, kaya po ito ang uh, dahilan, isang dahilan bakit ang mga lalaki gustong-gustong kumain ng bulaklak, no? So, feel na feel nila na lalaking lalaki sila. Gustong-gusto nila na uh, ang babae is uh, mapasarapan nila, mapalabasan nila. Kasi yun talaga ang gusto nilang uh, mangyari sa kanilang partner na para matawag dito, maligayahan, masiyahan. Kaya kung ano man ang ano nila, gagawin na gagawin nila, guys. So, ayan po guys, sana alam niyo na kung bakit ang uh, tawag, ang mga kalalakihan ay gustong-gusto, paborito talaga ang kumain ng pechay. Talaga pong ito po ang alam kong dahilan dahil po may tinanungan po akong mga Uh, lalaki na bakit nga ba, no? So, ang mga sagot nila is ito pong sinabi ko sa inyo. Maraming maraming salamat at doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humiling po ako ng kaunting pabor na subscribe ang aking maliit na channel at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat.